Nararamdaman mo na ba na parang tahimik na may inihahanda ang universo para sa'yo? Isang bagay na malaki, pero hindi mo pa ito lubos na nakikita. Para sa mga Gemini, may isang pambihirang pangyayari na unti-unting gumagalaw sa likod ng mga pangyayari. Mula Mayo 18 hanggang 28, magbubukas ang isang cosmic window at sa panahong ito, nagtatago ang isang himalang pinansyal na hindi mo inaasahan. Hindi ito basta-bastang pagkakataon. Ito ay isang banal na sorpresa, nakatakdang dumating sa eksaktong tamang oras upang baguhin ang iyong buhay sa paraang hindi mo inaakala. Kung ikaw man ay nahihirapan o matagal nang naghihintay ng pag-usbong, ang mga bituin ay nagkakaisa upang ihatid sa iyo ang isang biyayang maaaring tuluyang baguhin ang iyong kapalaran. Gemini, papalapit na ang iyong oras. Tahimik, makapangyarihan, at may banal na layunin. Para sa karamihan, maaaring tila karaniwang mga araw lang ang pagitan ng Mayo 18 hanggang 28. Pero para sa'yo, ang mga araw na ito ay may dalang lihim na agos ng pagbabago. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay planong isinulat ng kalawakan. Matagal nang minamasdan ng universo ang iyong tahimik na laban, ang iyong katatagan, at ang pagnanais mong maranasan ang isang pagbabagong tunay na may kabuluhan. At ngayon, nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya. Ang mga pagkakahanay ng planeta ay nagbubukas ng isang bihirang pintuan, isang daan patungo hindi lang sa pera, kundi sa panibagong simula, layunin, at kapayapaan. Ang paparating ay hindi lang tungkol sa dami ng pera sa iyong bank account. Ito ay tungkol sa wakas ay pagtanggap ng biyayang matagal mo nang inihahanda ang sarili mo para sa enerhiya nito. Ito na ang simula ng iyong himala. Sa mga susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano magsisimula ang pagbabagong ito, anong mga palatandaan ang dapat mong bantayan, at paano ka makapaghahanda para sa isang hindi inaasahang biyayang mas mabilis ang dating kaysa sa iyong inaakala. Ang kosmikong pag-ipon ng enerhiya. Bago dumating ang bagyong puno ng mga biyaya, laging may bulong muna mula sa kalangitan. At Gemini, ang mga bulong na ito ay unti-unting lumalakas. Ang iyong ruling planet na si Mercury ay hindi lamang isang celestial body. Ito ang puso ng iyong enerhiya. Pinamumunuan nito ang iyong pag-iisip, komunikasyon, at kung paano mo tinatanggap ang mga oportunidad.
At sa ngayon, nasa isang makapangyarihang posisyon si Mercury, nakikipag-ugnayan sa Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, at Venus, ang planeta ng mga biyaya. Matagal nang hindi naganap ang ganitong linaw ng alignment. Mula Mayo 18 hanggang 28, kakaiba ang ihip ng hangin. Gumagawa ang universo ng isang tuwirang channel papunta sa iyo. Kadalasan, ang mga Gemini ay lumalakad sa manipis na linya sa pagitan ng panaginip at realidad. Kilala kang mabilis mag-isip, mahusay magsalita, at mausisang manlalakbay sa buhay. Ngunit nitong mga nakaraang araw, baka naramdaman mong parang natigil ka. Maaaring bumagal ang daloy ng kasaganaan, at ang dating kinang ng iyong mga ideya ay tila nawala. Hindi iyon kabiguan. Iyon ang paghinto bago ang malakas na pagtalon. Tahimik na inayos ng universo ang iyong landas kasi ang cosmic timing ay hindi kailanman random. Bawat pagkaantala, bawat sandali ng katahimikan na naramdaman mo kamakailan, ay ang paghila ng universo sa tirador. At ngayon, handa na itong pakawalan. Astrologically, kakaiba ang window na ito. Nagsisimula ito habang si Mercury ay gumagalaw na ng direkta at nagtatapos sa isang banayad na impluwensya ng buwan na nagpapalakas ng intuisyon. Ibig sabihin, hindi mo lang makikita ang mga oportunidad, mararamdaman mo rin ang mga ito. Malalaman mong tama ang isang bagay. Malalaman mong kailan dapat magsalita, kumilos, at magtiwala sa katahimikan. Doon nagsisimula ang mahika. Hindi lang ito tungkol sa trabaho o pera, ito ay tungkol sa pag-aayon. Tungkol ito sa wakas ay pagtutugma ng iyong mga kilos sa tunay mong layunin. At kapag nangyari iyon, ang pera ay nagiging bunga ng mas malalim na bagay, ang pagbangon ng tunay mong sarili. Sa loob ng 10 araw na ito, tataas ang mga synchronicity, mga biglaang pagkikita, kakaibang panaginip, mga numerong paulit-ulit, lalo na ang 1 at 8. Mga senyales ito. Hindi salita ang gamit ng universo, kundi mga simbolo, mga tahimik na tulak, at mga sandaling parang masyadong perpekto para matawag na pagkakataon lang. Maaaring makaramdam ka ng kaba. Maaaring magduda ka. Normal lang yan. Pero tandaan mo ito. Kapag dumaan na si Mercury sa portal na ito, hindi lang ito magdadala ng bulong, kundi ng isang malakas na sigaw. Hindi malayo ang iyong himala. Unti-unti na itong nabubuo sa wika ng mga bituin.
Isang kwento mula sa isang Gemini. Kilalanin si Liana, isang 33 taong gulang na Gemini mula sa Quezon City. Matalino, masayahin, puno ng ideya. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may dalang tahimik na pagod. Sa loob ng maraming taon, freelance graphic designer si Liana. Pinagsasabay niya ang iba't ibang kliyente na kadalasan ay hindi binabayaran ng sapat, habang patuloy na kinukwestiyon kung may halaga pa ba ang kanyang pagkamalikhain. Bawat buwan ay parang laban para lang makasurvive. Bayad sa renta, internet, grocery, at laging sakto lang para makaraos. Madalas sabihin ng mga kaibigan niya, "Ang swerte mo, work from home ka." Pero hindi nila nakikita ang puyat, ang mga hindi nababayarang trabaho, at ang ngiting pilit kahit pagod na pagod na. Ngunit hindi kailanman nagreklamo si Liana. Sa kaibuturan ng puso niya, naniwala siyang may darating na pagbabago. Na may mas malaking plano ang universo para sa kanya. Na ang lahat ng paghihirap ay may saysay. Kaya't nagpatuloy siya. Patuloy na lumilikha. Patuloy na nangangarap. Patuloy na tumitingin sa langit. Hanggang dumating ang umaga ng Mayo 18. Nagising siya mula sa isang panaginip na hindi niya malimutan. Nakatayo siya sa isang makitid na tulay na gawa sa liwanag. Napapalibutan ng mga bituin. May isang boses, mahina ngunit malinaw. Ang bumulong, "Pagkatiwalaan mo ang darating." Inakala niyang isa lang itong kakaibang panaginip. Kaya't nagkape siya at binuksan ang kanyang laptop. Kagaya ng dati, magulo ang inbox. Hanggang sa mapansin niya ang isang bagong pangalan na hindi niya kilala. Ang subject line, Urgent Project Inquiry, High Budget, Fast Turnaround. Isang kumpanya mula sa Singapore. Nakita raw nila ang logo na ginawa niya sa Pinterest 6 na buwan na ang nakaraan. Ngayon, gusto nilang kunin siya para sa isang branding package at ang budget ay 5 beses na mas mataas kaysa sa normal niyang rate. At kailangan nila ito agad. Napakurap siya. Akala niya scam. Pero hindi. Habang tumatakbo ang proyekto, may nagbago sa kanya. Hindi lang ito dahil sa laki ng bayad, kundi ang pakiramdam na sa wakas, napapansin na siya. Bawat ideya niya, gusto nila. Bawat disenyo, pinupuri nila. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang hindi lang siya tagagawa, isa siyang tunay na artist. At doon lang nagsimula ang lahat. Sa susunod na 10 araw, mula Mayo 18 hanggang 28, mas marami pang himala ang dumating. Isang dating kliyente na higit isang taon nang hindi nagpaparamdam ay biglang nag-message, humingi ng paumanhin at binayaran ng buo ang utang.
Isang kaibigan ang nirefer siya sa isang content agency na naghahanap ng regular na designer. At ang pinaka nakakagulat, ang kanyang Instagram na halos hindi gumagalaw sa loob ng maraming taon, biglang sumabog matapos mag-viral ang isang reel na ipinost niya ng 2:00 ng gabi. Pagsapit ng Mayo 28, mas marami na siyang kinita kaysa sa pinagsama-samang 4 na buwan noon. Ngunit higit pa sa pera, ramdam niyang may kaayusan na sa lahat. Na ang universo ay matagal nang naghihintay sa kanya. Hinihintay lang na hindi siya sumuko bago niya matanggap ang gantimpala. Hindi nanalo sa loto si Liana. Wala siyang natuklasang shortcut. Nanatili lang siyang totoo sa sarili, patuloy na lumilikha at binuksan ang puso sa mga senyales. At nang gumalaw ang mga bituin, gumalaw din siya. Ngayon, tinatawag niyang Light Bridge ang panahong iyon. Galing mismo sa kanyang panaginip. Dahil iyon nga ang naging papel nito. Isang maikling sandali kung saan posible ang mahika. Isang pagtawid mula sa kakulangan patungong kasaganaan, mula sa takot patungong kumpiyansa, mula sa paghihintay patungong pagtanggap. At kung ikaw ay isang Gemini, ang tulay na yon ay muling nabubuo. Ang kailangan mo lang ay magtiwala sa kung anuman ang darating. Mga palatandaan na malapit na ang himala. Minsan bago dumating ang isang himala, nagsisimula ng bumulong ang universo. Tahimik, banayad, paulit-ulit. Ngunit tanging ang mga konektado sa kanilang intuisyon ang makakarinig nito. At Gemini, isa ka sa mga pinaka-espiritual na sensitibong zodiac signs pagdating sa pagkilala ng mga pattern. Mabilis kang mag-isip. Napapansin mo ang mga detalye na hindi nakikita ng iba at nararamdaman mo ang mga pagbabago bago pa man ito magkaroon ng kahulugan. Sa mga araw bago ang isang pinansyal na tagumpay, may mga kakaibang bagay na maaaring mangyari. Maaaring makakita ka ng mga umuulit na numero, lalo na ang 1, 5, at 8. Ang 111 ay nangangahulugang malapit na ang katuparan ng iyong mga nais. Ang 555 ay senyales ng malalaking pagbabago sa buhay. At ang 888, ito ang numero ng walang hanggang kasaganaan. Kapag lumitaw ang mga numerong ito sa resibo, orasan, plaka, o maging sa panaginip, hindi ito aksidente. Ito ay pagkakaayon. Maaaring makaramdam ka rin ng biglaang pagnanais na linisin ang iyong paligid, ayusin ang iyong kwarto, o itapon ang mga lumang bagay. Ito ay enerhiyang paghahanda. Alam ng iyong espiritu na may bagong paparating at gumagawa ito ng espasyo.
Nagiging mas malinaw din ang iyong mga panaginip. Maaaring managinip ka ng mga tulay, hagdanan, alon ng dagat, o mga estrangherong nagbibigay sa iyo ng regalo. Lahat ng ito ay may simbolismo. Ang mga tulay ay tanda ng pagbabago. Ang tubig ay paglilinis ng emosyon. At ang mga regalo ay espiritual na mensaheng malapit ng maging totoo sa realidad. Maaaring biglang magpakita ang mga tao mula sa iyong nakaraan. Isang dating kliyente, isang matagal ng kaibigan, o kahit isang ex na may utang na paghingi ng tawad. Hindi ito basta-bastang pagkakatagpo. Bago dumating ang bagong kasaganaan, madalas bumabalik ang nakaraan. Hindi para manatili, kundi para isara ang mga lumang enerhiyang siklo. Mapapansin mo rin ang pagtaas ng iyong emosyonal na pagiging sensitibo. Mas madali kang maiyak. Mas malalim ang dating ng mga kanta. Nakakaramdam ka ng pangungulila kahit walang dahilan. Ibig sabihin nito, naghahanda na ang iyong heart chakra sa pagtanggap at para makatanggap, kailangan nitong bumukas. Maging ang mga pisikal na senyales ay maaaring magpakita. Paru-paro, balahibo, o barya sa lupa. Mga mensahe ito mula sa iyong mga gabay. Sinasabi nila, huwag kang susuko, malapit ka na. At ang pinakamakapangyarihang senyales, isang hindi maipaliwanag na panloob na kapayapaan. Parang may bahagi ng kaluluwa mong alam na may malaking pagbabagong paparating. Hindi ito malakas. Hindi rin ito dramatiko. Pero naroon ito. At totoo ito. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, Gemini, tandaan mo, ang himala ay hindi imahinasyon. Paparating na ito. Hindi ka nagkakamali. Nararamdaman mo ito. Dahil alam na ito ng iyong kaluluwa, kahit ang isip mo ay nagsisimula palang umunawa. Ang portal. Mayo 2 hanggang 2. Sa paningin ng iba, parang normal lang ang 10 araw mula Mayo 12 hanggang 12, pero para sa Gemini, ito ay isang sagradong portal. Isang bihirang pagkakatugma ng enerhiya na pinagsasama ang momentum, kaliwanagan, at mga hindi nakikitang oportunidad. Hindi lang ito tungkol sa astrology. Ito ay banal na pagsasaayos. Sa panahong ito, ang iyong ruling planet na si Mercury ay papasok sa isang suporta na aspeto kasama si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte. Kasabay nito, si Venus, ang planeta ng kasaganaan at pag-ibig, ay pumapasok sa posisyon na ina-activate ang pangalawang bahay ni Gemini, ang bahay ng halaga at pagpapahalaga sa sarili. Sa mas simpleng salita, nagsasama-sama ang mga kalangitan para bigyan ka ng isang mahalagang biyaya sa aspeto ng pera at emosyon.
Ang 10 araw na ito ay puno ng enerhiyang para sa manifestasyon. Maaaring makatanggap ka ng biglaang email na nag-aalok ng freelance work, job interview, o pakikipag-collaborate. Maaaring biglang lumitaw muli ang isang tao na may utang sa'yo. O baka naman, ang isang matagal nang nakatenggang ideya sa negosyo ay biglang nabuhay muli at may gustong tumulong pondohan ito. Gemini, ang iyong kakayahan sa komunikasyon ang iyong sandata at sa window na ito, mas lalo itong lalakas. Ang mga salitang iyong bibigkasin, ipopost, o kahit nabanggit lang sa usapan, maaaring maging susi sa iyong tagumpay. Pero hindi lang yan. Mula Mayo 20 hanggang 25, si Mars ay papasok sa posisyon na nagbibigay ng lakas para sa aksyon at matapang na desisyon. Kaya kung ikaw ay natigil dahil sa takot o kalituhan, ito ang panahon na darating ang tapang. Mas magiging matatag ang iyong loob, mas malinaw ang iyong isip. Malalaman mo kung ano ang dapat tanggapin at ano ang dapat talikuran. Mawawala ang kalituhan. Liliwanag ang iyong pakiramdam. At hindi lang karera ang maaapektuhan. Maging sa personal mong buhay, maaaring may dumating na pinansyal na biyaya, tulong mula sa partner, suporta ng pamilya, o biglaang blessings gaya ng discount, refund, o regalo. Bubukas ang daloy ng kasaganaan kapag ang iyong enerhiya ay nakaayon sa pagtitiwala. At ito ang mahika, ang Gemini ay umuunlad sa galaw. Hindi ka nilikhang manatili sa pagkakatigil. Isa kang air sign, simbolo ng pagdaloy, ng ideyang nagiging aksyon. Sa panahong ito, bibigyan ka ng universo ng hangin sa ilalim ng iyong mga pakpak. Gamitin mo ito. Huwag kang manatili sa kinatatayuan. Gamitin ang panahon na ito para i-pitch ang kliyente, i-launch ang iyong ideya, mag-apply para sa grant, i-post ang video, tawagan ang taong iyon. Dahil sa window na ito, ang universo ay nakikinig at hindi lang basta nakikinig, kundi mabilis itong tumutugon. Ang proseso ng manifestasyon na karaniwang inaabot ng linggo o buwan, maaaring mangyari sa loob lamang ng ilang oras. Pero kung kikilos ka, kaya't huwag ka nang maghintay ng perfect timing. Dahil itong 10 araw na ito ang tamang oras. Ito ang sandaling matagal mo nang hindi namamalayang pinaghahandaan. Ipinapadala na sayo ng universo ang oportunidad. Nasa sayo na kung bubuksan mo ang pintuan. Gemini, ang himalang pinansyal ay hindi darating sa tuwid na daan. Darating ito sa isang bulong, sa isang mensahe, sa isang pintuang biglang bumukas kapag ikaw ay handang pumasok.
Paano maghanda para sa paparating na biyaya? Ang himala ay hindi lamang isang bagay na tinatanggap. Ito ay isang bagay na pinaghahandaan. At Gemini, kung talagang nais mong yakapin ang kasaganahang paparating sa'yo mula Mayo 18 hanggang 28, kailangan mong gumawa ng espasyo. Hindi lang sa iyong iskedyul, kundi sa iyong isipan, enerhiya, at kaluluwa. Unang hakbang, linisin ang iyong enerhiya. Kung may dala-dala ka pang sama ng loob, hiya sa pananalapi, o guilt dahil sa mga pagkakamali sa nakaraan, ito na ang panahon para palayain ang lahat ng iyon. Isulat mo, sunugin ang papel, at sabihin ng malakas, "Pinapatawad ko ang sarili ko sa hindi ko pag-alam noon. Handa na ako ngayon." Ang simpleng aktong ito ng pagpapakawala ay nagbubukas ng isang makapangyarihang pinto. Ikalawa, ipahayag ang iyong nais ng malinaw. Ikaw ay pinamumunuan ni Mercury, ang planeta ng komunikasyon. Ang iyong mga salita ay may napakalaking kapangyarihan. Tuwing umaga, banggitin ang mga pahayag tulad ng, "Dumarating sa akin ang hindi inaasahang pera ng madali." O, "Bukas ako sa mga banal na sorpresa." Sabihin ito sa salamin. Sabihin habang nagkakape. Ang mga salita ay bumubuo ng vibration. At ang vibration ay humuhubog ng resulta. Ikatlo, maging tiyak sa iyong mga hangarin. Mahilig sa malinaw na layunin ng universo. Gusto mo ba ng bagong kliyente? Magkano ang nais mong bayad sa'yo? Umaasa ka ba na mabayaran ang utang? Isulat ang eksaktong halaga. Gusto mo ba ng bagong trabaho? Isipin mo ang opisina, ang mga katrabaho, ang pakiramdam mo habang nandoon. Kapag malinaw ang larawan sa iyong isip, mas mabilis kang matatagpuan ng biyaya. Sunod, ayusin ang iyong kapaligiran. Ang enerhiya ay naninirahan sa paligid mo. Linisin ang iyong pitaka. Ayusin ang email signature mo. Ayusin ang inbox. Itapon ang mga sirang gamit. Habang pinapalinaw mo ang iyong pisikal na paligid, nagsisimula ring umayon ang iyong buhay. Ang mga himala ay hindi lumalabas sa kalat, lumilitaw ito sa kahandaan. Isa pa, magbigay ka rin. Gemini, kung nais mong tumanggap ng mas marami, ipakita mo sa universo na bukas ang iyong daloy. Ipaglibre mo ng kape ang isang tao. Magbigay ng tip ng may ngiti. Mag-donate, kahit maliit na halaga. Hindi ito tungkol sa halaga, ito ay tungkol sa mensahe na nagtitiwala kang palaging may darating pa.
At panghuli, makinig sa iyong intuisyon. Yung biglaang pakiramdam na i-message ang isang tao. Yung hindi mo maintindihang kutob na dumaan sa ibang daan. Sundan mo iyon. Sa pagitan ng Mayo 18 hanggang 28, ang iyong panloob na gabay ay mas eksakto kaysa sa anumang panlabas na payo. Magtiwala ka sa sarili mo. Gemini, ang mga himala ay hindi lamang para sa mga swerte. Ang mga himala ay dumarating sa mga taong handa. At sa ngayon, hindi ka lang basta handa, ikaw ay naka-align. Ang malaking pagbabago sa iyong pinansyal na enerhiya. May malalim na pagbabagong nagaganap sa loob mo, Gemini, at hindi lang ito tungkol sa pera o mga oportunidad sa labas. Mas malalim ito. Isang pagbabago sa iyong relasyon sa kasaganaan. Matagal mong inakalang ang halaga mo ay nakadepende sa iyong pagiging produktibo. Na ang pera ay dumarating lamang sa tuloy-tuloy na pagsusumikap, mabilis na pag-iisip, at walang tigil na pagkilos. Pero ang paniniwalang iyon ay unti-unti nang nababasag. Mula Mayo 18 hanggang 28, ang iyong enerhiya ay lilipat mula sa paghahabol ng yaman tungo sa pag-akit nito. At ang pagbabagong iyon ay napakahalaga. Mapapansin mong hindi mo na kayang tiisin ang mga kliyenteng kulang magbayad, mga taong hindi nirerespeto ang oras mo, o mga proyektong kumakain sa iyong kaluluwa. Mas madali kang magsasabi ng hindi. Magpapahinga ka ng walang guilt. Mararamdaman ng katawan mo na sinasabi, "Ligtas ako. Hindi ko na kailangang magmakaawa." Ang iyong mga ideya ay magsisimulang umakit ng suporta. May mga taong gustong makipagtulungan sa'yo, hindi dahil ikaw ang lumapit, kundi dahil naramdaman nila ang enerhiya mo. Iyan ang kapangyarihan ng self-worth na naka-align. At iba na rin ang pagtrato mo sa pera. Hindi na ito parang bagay na kailangang agawin, kundi isang banal na biyaya. Babantayan mo ito ng may tuwa. Gagastos ka ng may layunin. Bibigyan mo ng basbas ang bawat pisong o dolyar na dumarating. At mapapansin mo, mas mabilis itong dumami kapag ginagawa mo ito. Gemini, hindi ito pansamantala. Ito ang simula ng iyong muling pagsilang sa pananalapi. Binuksan ng mga bituin ang pintuan. Ngunit ang tunay na susi para manatiling bukas ito ay ang pagbabago sa loob mo. Hindi ka lang basta tumatanggap ng pera. Nagiging isa ka ng taong kayang pangalagaan, palaguin, at tamasahin ito. Konklusyon plus, panawagan sa pagkilos, Gemini, ang mga bituin ay hindi lamang nangangako, naghahanda rin sila. At ngayon, handa ka na. Mula Mayo 18 hanggang 28, May banal na paanyaya ang universo para sa'yo. Maniwala sa hindi mo pa nakikita, kumilos kahit may alinlangan, at magtiwala na ang mga himala ay kadalasang dumarating ng tahimik. Nakabalot sa mga simpleng sandali na biglang bumabago ng lahat. Ito ay hindi basta prediksyon. Ito ang iyong kumpirmasyon. Ang pera ay hindi gantimpala, ang alignment ang tunay na biyaya. Ngunit kapag naka-align ka, dadaloy ang pera. Kaya't gawin mo na ang unang hakbang. Tawagan ang taong iyon. Ibahagi ang iyong talento. At manatiling bukas sa mga senyales dahil ang himala mo ay maaaring hindi mukhang paputok. Maaaring isa lang itong tawag, isang mensahe, isang sandali ng kaliwanagan. Huwag mong balewalain ang kutob. Huwag mong pagdudahan ang bulong. Huwag mong patayin ang iyong intuisyon. Dahil ang universo ay direkta nang nakikipag-usap sa iyo ngayon. At sinasabi nito, Gemini, ngayon na ang panahon mo. Kung tumagos sa puso mo ang mensaheng ito, huwag mo itong sarilihin. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pag-asa. I-like ang video, mag-subscribe para sa mas marami pang cosmic insights, at mag-comment sa ibaba ng linyang ito. Bukas ako sa pagtanggap ng kasaganaan. Baka iyon lang ang hinihintay marinig ng universo mula sa'yo.